Kilala ang buong Abu Dhabi sa marangyang palasyo bahay ni Sheikh Khalid Al-Azhar. Kumikinang ang gintong chandelier, beige ang malalambot na sopa, at ang bawat arko'y inukit na parang lace sa kulay gintong marmol. Ngunit sa napakaluwang na salas na iyon, tanging mahina at paminsan-minsan lamang marinig ang boses ng 3 taong gulang na si Laila, anak ng Sheikh na hindi pa muling ngumiti mula nang bawian ng buhay ang kanyang ina. Isang gabi ng tag-init, humimpil sa mismong pintuan ng palasyo ang tahimik na Pilipinang si Alona Rivera. Itinatago sa simpleng beige na blusa at nakapusod na buhok ang pagas na sigaw ng ginustong kapalaran, maging yaya kapalit ng 7 taong kontrata at ng pag-asang maitatawid ang sariling pamilya sa Pilipinas. Pagkarating pa lang ni Alona, sinalubong siya ng malamig na tingin ng ilang kapwa katulong, lalo na ni Mariam na taga-Egypt na matagal nang nagbabakasakaling saan gawing nanny ni Laila. Tahimik ding pinagmasdan siya ng mismong sheikh na nakasuot ng puting kandura at itim na agal, saka agad tumalikod na para bang walang nakitang bago.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
"Sumunod ka," tanging utos ng tagapamahala. Hindi nagreklamo si Alona, hinigpitan niya lamang ang ponytail, hawak sa bulsa ang munting rosaryo habang umaalingawngaw sa pasilyo ang yabag ng amo. Unang gabi pa lang, ipinadala agad si Alona sa silid ng bata. Walang iyak si Laila, nakadilat lang ang malalaking matang puno ng lungkot. Hindi alam ni Alona na sa isang sulok, kumikislap ang pulang ilaw ng nakatagong kamera na iniutos ng sheikh upang subukin siya. Nilapitan niya ang bata, binuhat, at sa halip na karaniwang lullaby, ay kinanta ang "Sa Ugay ng Duyan, Dahan-dahan, May Init ng Malayong Bayan Iniwanan." Sa monitor ng amo, unang beses niyang narinig ang kuntimang iyon, at ang batang 8 buwan ng walang ngiti, unti-unting pumikit parang natagpuan ng tahanan sa bisig ng estrangherang Pinay. Kinabukasan, nagulantang ang buong household nang biglang ipagbawal ni Sheikh Khalid na istorbohin si Alona. Kumalat sa kusina ang chismis na sa CCTV pala kinuha ng amo ang desisyong iyon. "Bakit siya? Bakit hindi ako?" Galit na sigaw ni Mariam habang binabasag ang pamintang buo sa lusong. Hindi kumibo si Alona. Binalikan niya ang nursery, inayos ang kumot sa paa ng bata at pinunasan ang mumong baso na parang alaalang kailangang pakintabin. Lumipas ang mga linggo at sa bawat araw ay bagong pagsubok ang humarap kay Alona. Minsang sinadyang iiwan ni Mariam ang mainit na plantsa sa armrest ng sopa, kaya nang hahawakan na ni Alona ay napaso ang sariling palad. Tiniis niya ang sakit at hindi nagsumbong. Sa isa pang kuha ng kamera, nakita ng sheikh kung paanong tinakpan ng Pinay ang katawan ni Laila nang biglang mabasag ang florera. Siya ang nagdugo, hindi ang bata.
Minsan ding ibinigay niya ang sarili niyang pagkain sa hardener na matagal nang hindi nakakakain ng karne. Ilang ulit na pumintig ang pulang ilaw ng kamera. At sa bawat pagkakataon, lumalalim ang paghanga ng amo na hindi marunong umamin. Isang gabi ng Huwebes, alas 10, gumuhit ang kulog sa bubungan. Nagkagulo ang mga katulong. May ahas daw na sumisingit sa bentilasyon kapag tag-init. Lahat nagtakbuhan palabas maliban kay Alona. Naiwan si Laila sa loob. Kaya kinuha niya ang walis tingting, harangan ang gumagapang na nilalang hanggang dumating ang gwardya. Sa CCTV, muling nakita ng Sheikh ang kabayanihan. Lalong luminaw sa kanya kung sino talaga ang nagbabantay sa munting prinsesa ng bahay. Kinagabihan, pinatawag ng Sheikh ang lahat ng empleyado sa opisina. Sa malaking monitor, inulit-ulit ang mga kuhang video. Pag-ooyay, pagsalo sa paso, pagharap sa ahas. Walang marinig kung hindi ang paghikbi ng chef. Si Maria ay napayuko sa hiya. "Sino ang tunay na haligi ng palasong ito?" Tanong ng Sheikh, walang makakibo. Lumapit siya kay Alona, bitbit ang bandehadong jasmine at iniabot ito sa kanya. Sa sandaling yun, unang beses nakitang natunaw ang tila yelong puso ng Arabong amo sa harap ng simpleng Pinay.
Akala ni Alona tapos na roon ang drama. Ngunit kinabukasan, pinatawag siyang muli, ngayon kasama ang isang konsul at tagahukuman. May bagong kontrata. Hindi na siya ordinaryong yaya kundi pinuno ng buong nurseriya. Triple ang sahod, pahihintulutang papuntahin sa Abu Dhabi ang anak niyang si Paolo. Habang nanginginig ang kamay niya sa paglagda, naalala niya ang araw na nakapila siya sa POEA bitbit ang lumang pasaporte. At ngayon, mismong amo na ang pumunit sa dating tanikala ng pangamba. Si Mariam at ang mga dating nanakit ay humingi ng tawad. Hindi sila pinaalis ng Sheikh. Sa halip, ipinadala sa training. "Ang puso'y napapakintab gaya ng marmol," wika niya. Para kay Alona, pinakamagandang regalo ang makitang muling pagkislap ng mata ni Laila. Sa bawat ngiti nito'y parang may bintanang bumubukas sa kwartong matagal nang nakapinid. Lumipas ang mga buwan. Isang hapon, nakasandal si Alona sa arkong pulo ng masalimuot na arabesque. Pinagmamasdan ang paglubog ng araw sa disyerto nang yakapin siya ng maliit na kamay. "Mama Alona, look, sunset!" bulalas ni Laila. Pinisil niya ang malambot na kamay ng bata at tahimik na nagpasalamat sa Maykapal. Sa dulo ng pasilyo, nakatanaw ang sheikh, tumango bilang pagkilala sa babaeng nagdulot ng ginintuang katahimikan sa bahay nilang dating tigib ng lumbay. Ngunit isang gabi, napansin ni Alona ang pulang liwanag ng isa pang kamerang lihim na iniwan ni Mariam bago ito magsisi. Kinaumagahan, habang nagpapalit siya ng lampin, bumulong siya sa lente. "Kung sino ka man nanonood, sana alam mong mahal ko ang trabahong ito dahil kay Laila." Nang mapanood iyon, tahimik na pinutol ng sheikh ang feed. "Kamerang walang puso, papalitan ng pusong nagbabantay," bulong niya. At mula noon, personal siyang nagbantay sa magyaya.
Biyernes ng pahinga, isinama niya sina Alona at Laila sa bukid ng datil sa labas ng lungsod. Doon inamin ng sheikh na noong bata pa siya, isang banyagang yaya rin ang nagligtas sa kanya sa dilim. "Kaya siguro ikaw ang himala ng anak ko," sabi niya. Umiyak si Alona. Ngayon lang may nagpasalamat ng ganoon sa sakripisyong ilayo ang sarili sa Pinas para sa kinabukasan ng anak. Pagbalik, tumawag si Alona sa Pilipinas. "Ma, uuwi ako sa Pasko. Isasama ko kayo rito pagkatapos." Halos sigaw niyang balita habang sa likuran, nakangiti ang sheikh, bitbit ang laruan para kay Paolo. Umiiyak man tuwa ang buong pamilya sa kabilang linya. Mula noon, iisa ang kwento sa palasyo. Tuwing maririnig ang halakhakan nina Laila at Alona, nag-iiba ang hangin. Parang amihan mula Maynila sa gitna ng bango ng cardamom at saffron. Tinanggal lahat ng kamera, panalitan ng mga matang marunong ng kumilala sa tapang at pag-ibig. Tuwing naalunin ni Alona si Laila, binubulong ng gabi ng disyerto ang lihim. Minsan, sinilip ng kamera ang puso ng Pinay at nang masilayan iyon, kahit ang pinakamayabang, napaiyak. Isang buwan makalipas, personal na inihatid ng sheikh si Alona sa paliparan upang sunduin ang anak at ina. Dumaan ang itim na Bentley sa marmol na arrival hall at nang tumakbo si Paolo palapit sa ina, sinalubong sila ni Laila, yakap ang bagong kuya. Napatigil ang mga pasahero, namangha sa esenang Pinay, Arabo at dalawang musmus na pinagdugtong ng kabutihan. Isang cellphone ang kumislap, hindi para maniktik, kundi para ikwento sa mundo na may mga himalang nangyayari basta marunong kang magmahal ng totoo.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!